Ng pagkadismaya nila bakit hindi ito maibabad sa bawat game, kahit napakahusay nito. Kayang-kaya nga daw nitong pakipagsabayan, lalo na sa mga N B A player na naglalaro ngayon sa FIBA World Cup. Napakaganda nga daw ng depensa nito sa game, at napakaliksi daw nito, bihira nga lang daw ang ganitong kasipag na player. Isang N B A coach nga ang nakapansin sa paglalaro nitong si RHENZ ABANDO. Ang coach nga na ito ay ang head coach ng Golden State Warriors na si Steve Kerr. Pang N B A na nga daw ang paglalaro nitong si RHENZ ABANDO, at malaki pa daw ang mai-improve nito, lalo na't masipag ito. Malayo nga daw ang mararating nitong si RHENZ ABANDO pagdating sa paglalaro nito ng basketball. At gusto nga daw ni Steve na sa susunod na mapapanood niya ito ay sana nga daw ay sa N B A na. Na-impressed nga daw itong si Steve. Napakaganda nga ng pinakita nitong si RHENZ ABANDO kahit napakalimitado ng kanyang playing time sa ating national team na Gilas Pilipinas. Marami ngang nagsasabi na mali ang paggamit dito kay RHENZ ABANDO at hindi ito pinagkakatiwalaan. Malaking potensyal nga daw ang nakikita ng mga eksperto sa basketball dito kay RHENZ ABANDO. Dahil kahit napakabata pa nito ay grabe na ito sa larangan ng basketball. Malaki nga daw ang chance nito na makapasok sa N B A. Ngayon nga ay patuloy pa din ang pag-iensayo nitong si RHENZ ABANDO, at lalo pa nitong ini-improve ang kanyang mga skills sa paglalaro ng basketball, at lalo pa itong maging handa sa mga liga na papasukan niya. Sa tingin niyo mga kaibigan, kayang-kaya ba talaga ni RHENZ ABANDO makipagsabayan sa mga N B A player o dapat pa itong magsikap sa paglalaro ng basketball? Ano sa palagay niyo? Paki-comment naman ang inyong opinion. Sana nga ay magtagumpay itong si Kabayan Kai Sotto na masungkit ang kanyang matagal na niyang pangarap na maging isang N B A player. Patuloy nga nating siyang suportahan sa kanyang mga paparako ng bansa. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan mo ang aking video, ay huwag kakalimutang notification button upang updated ka sa aking mga video.